Panimula. Nang nilagdaan ng kinatawan mula sa Espanya at Estados Unidos ang Kasunduan sa Paris o Treaty of Paris noong ikasampu ng Disyembre labing walo siyamnapu't walo at nagkabisa ito noong ikalabing isa ng Abril labing walo siyamnapu't siyam. Nailipat ang pamamahala mula sa Espanya papuntang Estados Unidos.
Pangulong William McKinley. Inihayag niya ang magiging bisa sa Pilipinas ng Kasunduan ng Paris noong ikadalawamput isa ng Disyembre labing walo siyamnapu't walo sa pamamagitan ng Benevolent Assimilation.
Ayon dito, papasok ang mga Amerikano sa Pilipinas hindi bilang isang mananakop, kundi bilang isang mangangalaga sa tahanan, hanapbuhay at karapatang pansarili at panrelihiyon ng mga Pilipino. Upang mataya ang kalagayan ng teritoryong napasailalim sa kanilang pamamahala. Nagpadala si McKinley ng dalawang komisyong mag-aaral dito, ang Komisyong Taft at Komisyong Schurman.
Komisyong Schurman. Binuo noong ika-dalawampu ng Enero, labing isang libo walong siyamnapu't siyam. Pinamunuan ni Doctor Jacob Schurman na noon ay pangulo ng Cornell University. Ayon sa konsultasyon at pagdinig Komisyon ng Schurman, napag-alaman ng mga na napag-alaman ng mga Pilipino na higit na higit na pinipili ng mga pinunong Pilipino ang Ingles bilang wikang pantao.
Komisyong Schurman. Ang Ingles umano ay mahigpit na nagbigkis sa mga mamamayan at mabisag na instrumento sa pagpapalaganap ng mga prinsipyo sa demokrasya. Dahil dito, inirekomenda ng komisyon ang pagtuturo ng Ingles sa paaralang primarya sa lahat ng pampublikong paaralan.
Komisyong Taft. Ikalawang komisyon na ipinadala ng dating Pangulong McKinley, pinamunuan ni William Howard Taft. Isang pederal na hukom sa Ohio ang itinatag noong labing-anim ng Marso isampu't siyam. Inirekomenda rin ang pagkakaroon ng isang wikang gagamiting medyum sa komunikasyon ng bansa.
Department of Public Instruction, nangangasiwa sa libreng pampublikong edukasyon ng bansa na magiging bukas sa lahat ng mamamayan nito. Itinakda rin nito na hangga't maaari ay Ingles ang gagamiting wikang panturo sa lahat ng paaralang bayan.
Pansamantalang tagapamuno ng Panturong Publiko sa ilalim ng pamahalaang militar. Nauna na niyang naiulat ang mga naging pahayag ni G. Taft kaugnay ang paggamit ng wikang Ingles. Dapat gamiting wikang panturo ang Ingles at dapat magtayo ng isang paaralang normal dahil nahuhubog ang mga Pilipino na magiging guro sa wikang Ingles.
Mga tugon sa mga rekomendasyon. Ayon kay Kapitan Todd, nagpadala ng limampung gurong Amerikano ang pumunta sa United States Army Transport U S A Thomas ang dumalo sa Amerika noong dalawampu't tatlo ng Agosto labing isa.
Pansamantalang Gobernador Heneral ng Pilipinas noong isang libo't siyam na raan at labing tatlo. Nagpalabas siya ng kautusan upang mapilitan ang mga Pilipino na mag-aaral ng mga Ingles. Matutunan ang Ingles sa pamamagitan ng pagsulat at sa pamamagitan ng pananalita. Pagsapit ng isang libo't siyam na raan at dalawampu't walo, na namulat ang lahat ng mga Pilipino at sangguniang pambay- pambayanan at lalawigan ay nakakagamit na ng mga Ingles.
Henry John Ford, propesor sa Princeton University na itinalaga ni Pangulong Woodrow Wilson ng Estados Unidos para sa isang misyon upang pag-aralan ang kalagayan ng Pilipinas. Nagpahayag na nagtagumpay ang mga Amerikano sa pagpapalaganap ng kanilang wika.